Hi guys! Buhay probinsya tayo ngayon guys kasi bakasyon. Ayan po. 'Di ba? Naalala niyo po guys, pag nasa province, 'di ba, kailangan magsibak ng kahoy. Ayan po, nagsisibak sila ng kahoy. Ayan, para panluto. And then tingnan niyo po dito ang presko. Diyan sa kabihasnan, napakainit po. Ayan, napakaganda ng panahon. Raven. Ayan, ang sarap po sa probinsya. Ayan po yung mga bata dito, matitigas ang tuhod. Pag sa probinsya, matitigas ang tuhod ng mga bata. Ganito po ang buhay dito, simple na mahirap. Kailangan masipag ka rin. Kailangan ng sipag, pero hindi po ganun karami yung bayarin.